Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo aking mga kababayan sa aming kailupalop ng mundo ngayon na padpad? At ngayon naman ay meron tayong konting uh, panonoodin dito sa about dito sa video na to na pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa anniversary ng K O J C sa kabila ng uh, panggigipit ng ating gobyerno sa kanila. At dito makikita natin dito sa pananalita ni Vice President Sara Duterte ay yung kanyang frustration sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. At ngayon, panonoodin natin. Pero bago natin ito simulan, eh kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin all notification bell para maging updated kayo sa anumang videong aking i-upload.
Paglingkod sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po. Nasabi ko na po, unahin ko po muna ang uh, mga naririnig ko at narinig ko rin na nasabi ng uh, miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na sala man gud ni tanan ni Inday Sara ug nidagan pa siya presidente, dili ta magkalisod-lisod ani atong nasod. In another forum, I will thoroughly explain myself kung bakit ganon ang nangyari at ganon ang uh, desisyon ko. Pero sa ngayon, hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako. Nagkamali ako sa paghingi ng tulong at suporta niyo para kay Pangulong Bongbong Marcos. I was on the mistake belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako, kaya hinihingi ko ang patawad ninyo. You know, this has been going on for nine days, ang assault sa inyong Kingdom Nation. At uh, I could not come earlier dahil meron ding atake sa opisina ng pangalawang Pangulo at hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa Office of the Vice President. But always remember na wala man ako lagi sa mga masasayang araw ninyo, pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan. I will always be with you in your darkness. Bago ako pumunta dito, doon sa Manila, sinabihan ako, huwag kang lumapit sa K O J C dahil talo ka dyan. Kalaban mo administrasyon, kalaban mo dayuhan na superpower. Sabi ko sa taong nagsabi sa akin noon, walang contest, hindi ako matatalo. Walang kompetisyon. Bakit ako matatalo? They may be my, a minority. They may only be eight million around the world. Sabihin na natin na six million lang doon ang Pilipino, pero Pilipino pa rin sila. Noong ako ay naging Vice President, isa sa lagi na problema natin, hindi lang dito sa Davao City, but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, ay ang disaster response. So nung ako ay umupo, ininstitute, ininstitutionalize namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Ang aming paghahanda ay disaster response. Pinaghandaan ang baha, pinaghandaan namin ang delubyo, typhoon, pinaghandaan namin ang earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So anong sabi ng libro natin dyan sa Disaster Operations Center? Ano ang dapat nating gawin sa krisis at disaster na ito? Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis. It is a disaster. And ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang ang naisip ko. Sabi ko, as Vice President and as a Dabawenyo, I will be there to comfort them.
I have a moral obligation to assist them. If they feel that they are persecuted, kahit kukunti lang sila, trabaho ko yan bilang pangalawang pangulo. Doon din sa amin, sa Office of the Vice President, sabi nung isang kasamahan namin, doon sa U S E C namin, sabi niya, U S E C, ano bang nila mabili ang pagkain sa sobrang mahal ng pagkain? Dalawang beses na lang kumakain sa isang araw. Yun ang kawawa. Sila ang dapat tulungan. Dumadami ang naghihirap sa ating bansa. Dumadami ang nahihirapan makahanap ng regular na trabaho. Sila ang totoong kawawa at kailangan ng tulong natin. Ilang beses sa pag-atake sa akin, paulit-ulit ko sinabi, magtrabaho muna tayo. Because we owe it to our countrymen, because we made promises on stage, in front of everybody, na we will do something for our country. Paulit-ulit yan noong isang taon. Hanggang ngayon sinasabi ko, magtrabaho muna tayo. Mas maraming nangangailangan ng tulong kaysa mas interesado sa politika. Pero this night is not about me and my problems. Hindi ako kawawa. Mas kawawa ang mga kaibigan natin na natutulog interesado sa politika. Pero this night is not about me and my problem. Tandaan ninyo, hindi kayo kawawa.
Tungod kay ang langitnong amahan naa pirmi kaninyo. Noong isang araw, kausap ko yung S M N I president. Sabi ko sa kanya, "Sir, bigyan mo ako ng update sa mga tao." Sabi niya sa akin, three thousand ka pulis, four thousand ka pulis, five thousand ka pulis, ilang gipadala dinhi sa Kingdom Nation. Nalisang na ang mga tao. Nangahadlok na sila. And then I said, mali nga malisang. Mali nga mahadlok. Kay baw mo nga no, gipadalhan mo og five thousand ka pulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law. Gipadala sila dinhi para hadlokon mo, gipadala mo sa Ginoo para pasabton sila. If they come from a place of violence, the Kingdom Nation is the expert on peace. Kay baw mo ana. Davaoeños are peace-loving Filipinos. And in fact, dili lang Davaoeños, because the Kingdom Nation citizens can be found all over the country and around the world. Kung ang gidala ni nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace.
Make them understand that this is not about me and you. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Because the kingdom nation citizens can be found all over the country and around the world. Kung ang gidala ni nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about, about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Violence, you have peace. Bullets and tear gas, what do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan mo nila og bala, tirahon mo og tear gas. Preach to them the words of God. Pangtulo, if they come from the evils of Satan, what do you have? You have the goodness of the Lord Jesus Christ. And always remember, kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil. Ang akoang lola sa mother side, maternal grandmother nako, buhi pa siya karon, kaluoy sa Ginoo, she's blessed with a very long life. She's in her nineties. Lumad sila dinhi sa Davao del Sur ug Davao City, sa Padada, Davao del Sur ug diri sa Davao City.
Ang iyahang uh, trabaho is magmaligya og kaniadtong panahon, mga nineteen sixties, nineteen seventies, mamaligya og mga P X goods. Anang mga murag ukay-ukay kung ginatawag nato karon. Unya, mamaligya og mga lain-laing klaseng dry goods. Nakaadto siya og Baclaran, namaligya siya og mga sandals, nga mao ang ginabaligya kaniadto. Sa iya ko nakakat-on og kanang dili maghulat nga naay customer, kundi tawagon nimo dapat ang customer, pasudlon nimo sa imuhang tindahan. Duna siya'y pulong sa ako ah, tong batanon pa ko. Kay bawo mo, diri manggod sa atoa sa Pilipinas, when you are outspoken, when you are opinionated, when you are headstrong, ang tawag sa imuha maldita. I feel that it is wrong, pero somehow, siguro sa ato ang mga Pilipino, na kung motubag ka sa mga elders, tawagon kag maldita. So, tung batanon pa ko, ang ako ang lola, mag-istorya, mas, mga saba tingali, unya, motubag ko, moingon dayon na ang ako ang lola, maghinay-hinay ka, Inday, kay ang gaba sa mao tong kaganina, I know, dili gyud ko makasulti when our preacher said, love your enemy. Nag-ana lang gyud ko. Wala pa ko sa punto sa mga miyembro. I am not in that level of uh, spiritual enlightenment naka I can love my enemies. Wala pa ko sa inyong level. Mao to kaganina nag-ana gyud ko. Para di ko makasala. But you know, para sa ako ah, dili man ako sila mamahal. I cannot bring myself to love them. Pero ang akong verse, pulong para kanila, mao ang gaba sa Ginoo di gyud magsaba.
Mao na siya ang prinsipyo sa akoang uh, Lola Puring. And God will take care of you all the more because kamo, you can love your enemies, you can forgive. So you will gain victory. God will be there, will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you, because you know His power over all of us. Wall. And then nakabutang didto, thirty-ninth anniversary. Nakahuna-huna ko nga sa pagtuo sa mga Intsik, malas magud ang nine. Mao to nakaana ko, siguro sundon nato, wala may mawala sa ato ah. Kung sundon nato ang tinuhuan sa mga Intsik, nga dili gyud ka mag-celebrate og nine. So this is our fortieth anniversary. And mamalakpak ta para sa forty years. You have come a long way from one to almost or approximately eight million around the world. You have overcome challenges, and every challenge made you stronger, made you more united, and we can see that now. There is another challenge before you, pero naa gihapon mo sa ngalan sa Ginoo. Ug sa tanaw nako, sa kadaghan, sa kalisod, ug sa kadaghan sa pandaot, ug sa kadaghan sa dili pagtuo sa inyoha, ug sa kadaghan sa pag kanang kansyaw ba sa inyuhang pagtuo, I think you will reach one hundred years or more.
Magpadayon ug magpadayon mo basta ang inyong pagsalig ug pagtuo hugot dinha sa Ginoo. During COVID, it was a experience as mayor. It was an experience that I do never want to go through again. The COVID nineteen pandemic. Dili na ko ma-explain sa inyo ang kalisod atong panahon na to. Nga dunay mga gipangayo sa imuha nga COVID nineteen response pero walay budget ang syudad para punduhan ang mga projects para sa COVID nineteen response. Daghan kaayo T T M F, P P Es, suporta sa mga frontliners, health workers. Dili na ko gusto mo sa bato. Pero duna ko'y mensahe sa mga Dabawenyo, maupod ang mensahe nako sa inyo ha karon, dili lang sa mga naa dinhi sa Davao City, kundi sa tanan nga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. And that is, we will not break. On my way here, kaganina, nag-ingon ko nga, I will leave you with a verse. And nangita ko og verse, butang nako dito, of being afraid. And dunay isa on top of the list, which will guide you, which will guide me, which will guide our countrymen through these dark times of our nation. And that is Psalm twenty-three, verse four. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me.
Your rod and your staff, they comfort me. Ayaw magkalimot naay Ginoo nga nagtan-aw sa atoang tanan. Og ang iyahang gaba, dili magsaba. Let us clap for a hundred more years. Ulitin ko ang aking kasiyahan na makasama ko kayo sa inyong fortieth anniversary. We will not break. Happy fortieth anniversary, Kingdom of Jesus Christ. God save the Philippines. Shukran.
Makikita natin sa mukha at sa impresyon ng mukha ni Vice President Sara Duterte habang siya ay nagsasalita yung kanyang frustration sa gobyernong ito, sa mga nangyayaring gulo sa Pilipinas, sa panggigipit sa mga K O J C na para bang wala nang batas kundi sila ang batas. Ano? At dito makikita rin natin yung full support ng mga sambayanang Pilipino sa ating Vice President Sara Duterte. Sana matapos na tong gulo na gusot na nangyayari sa ating bansang Pilipinas, lahat ay magtrabaho. Tulad ng sabi ng ni Vice President Sara Duterte na lagi niyang sinasabi na magtrabaho muna, magtrabaho para sa sambayanang Pilipino. Nakakaawang ating sambayanang Pilipinas. Okay? So, bago natin ito tapusin na aking mga kababayan, eh please naman huwag kayong makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa naman video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.